Si David kasama ng mga Filisteo. Ikadalawamputpitong kabanata. Nasabi ni David sa kanyang sarili, Darating ang panahon na papatayin ako ni Saul. Mabuti pang tumakas ako papunta sa lupain ng mga Filisteo para tumigil na siya sa paghahanap sa akin sa Israel at makaligtas ako sa kanya. Kaya pumunta si David at ang anim na raan niyang tauhan kay Haring Akish ng Gat na anak ni Maok, doon sila tumira sa gat sa pangangalaga ni Akish kasama ang kanika nilang pamilya. Dinala ni David ang dalawa niyang asawa na si Ahinoam na taga Jezreel at si Abigail na taga Carmel na byuda ni Nabal. Nang mabalitaan ni Saul na tumaka si David at pumunta sa gat, hindi na niya ito hinanap. Isang araw, sinabi ni David kay Akish, Kung naging mabuti po ako sa inyong paningin, Maari po bang sa isang bayan sa ibang lalawigan kami tumira? Hindi po kasi kami nararapat tumira rito sa lungsod na tinitirahan ninyo bilang hari. Kaya ng araw na iyon, ibinigay sa kanya ni Akish ang lugar ng Ziklag. Kaya hanggang ngayon, sakop ito ng mga hari ng Huda. Tumira si David sa teritoryo ng mga Filisteo sa loob ng isang taon at apat na buwan. Nang panahong iyon, sinalakay ni David at ng mga tauhan niya ang mga Gesureyo, Gisrita at mga Amalekita. Mula pa noong una, ang mga taong ito'y nakatira na sa lugar na malapit sa Shur, papuntang Egypto. Kapag sumasalakay sila David, pinapatay nila ang lahat ng lalaki at babae at kinukuha ang mga tupa, baka, asno, kamelyo at pati na rin ang mga damit. Pagkatapos, bumabalik sila kay Akish. Kapag itinatanong ni Akish kung saan sila sumalakay ng araw na iyon, sinasabi nilang sinalakay nila ang Negev sa Huda o sa bahagi ng Negev na tinitirhan ng mga Jerameelita o sa bahagi ng Negev na tinitirhan ng mga Kineyo. Pinapatay ni na David ang lahat ng lalaki at babae para walang makarating sagat at sabihin kung ano talaga ang ginawa nila. Ito ang madalas niyang ginagawa habang naroon siya sa teritoryo ng mga Filisteo. Pinagkakatiwalaan ni Akish si David, kaya nasabi niya sa kanyang sarili, Natitiyak kong kinamumuhian na si David ng mga kapwa niya Israelita, kaya habang buhay na siyang maglilingkod sa akin.